Eto ang inyong bida-bida, naghahanap ng sisig na mauulam ngayong hapunan. So may pupuntahan tayong isang pwesto guys. Dito yan sa kabilang kanto, sa may kantong papuntang Santo Niño guys. So naglalakad ang inyong bida-bida, kaya ganyan kasi natawid ako ng kalsada. <laughs> So ayan guys, ang location nito ay malapit lang. Malapit lang at ayan ang pwesto nila, ang JEWEL'S Crispy Sisig and Bagnet. Dito nga pala yan guys ha, malapit lang yan sa Walter Mart San Pascual. <laughs> Sa mga napapaibig dyan, eh di subukan nyo na guys yan. At talaga naman itinasubukan na namin nung una, kaya binalkan ang inyong bida-bida. At eto na, nakahanda na, ayos na, kakainin ko na. <laughs> Siyempre, i-flex natin yung loob guys. Oh, sobrang naman yan. Sobrang nakakagutom, di ba guys? Tara na, umpisahan na natin ang ating labanan sa sisig. Ang bidyong ito habang nakain ang inyong bida-bida ay wala pong bayad. Nagfe-flex lang tayo ng ating mga paboritong pagkain na nagugustuhan. Talaga namang napalaban sa kainan ang inyong bida-bida. O ayan, sige, kain ka ng kain dyan. At dito nga sa video ito ay nalok ko pa ang aking asawa dahil alam kong alam niyang masarap ito. Pero hindi siya kumain. Diet siya guys. Kaya kami dalawa ni ate ang naghati dito. Ayan guys ha, nagfe-flex ako, walang bayad ito. Sa mga gusto magfe-flex dyan, wala pong problema sa akin, basta't aking pong mapupuntahan at available ang inyong bida-bida. Yung lamang po, baka kayo ay magtaka, bigla ako nagfe-flex ng pagkain guys. Ang una kong content nung ako'y na-monetize sa in-stream ay ang Lomi ng Batangas. Makikita nyo pa rin yan sa aking account. So magpe-flex pa ako ng iba pang pagkain. Thank you for watching!